Magandang araw sa inyong lahat guys, or magandang gabi sa sulok ng mundo. Ngayon nga pala guys ay pupunta kami ng Tanza. So dito kami dumaan sa shortcut ng Anyana. Bagong subdivision ito guys. So gabi nga pala kami pumunta dito dahil ay yun lang ang mayroong time ang isa para mag-drive. Pumunta kami dito guys dahil nga naubusan kami ng niyog. So may dalawa akong customer bumili ng niyog ay hindi ko sila nabintahan dahil naubusan na kami ng niyog. So pumunta kami dito dahil nga ay kinabukasan nito ay Pasko na guys. So siguro naman ay may bibiling niyog. So sayang naman kung wala tayong maibintang niyog. Kaya pumunta kami dito para bumili kami ng niyog. So nagtingin nga rin kami dito ng prutas ay napakaginto naman pala ng presyo ng ating mga prutas ngayon. So ang mga binibili ko nga pala dito guys ay yung mga importante lang ang wala sa bahay ang mga binibili ko. So katulad ng bawang, sibuyas, kakaunting gulay. So bumili lang kami dito ng isang repolyo at Chinese pechay bagyo. Yun lang yung binili ko dito. So kausap ko nga rin si nanay dahil mayroon nga ring matanda ditong nakahiga. At mayaman daw ito guys, pinabayaan ng mga kamag-anak itong matanda. So nakahiga lang siya sa simento at ang sabi pa nga ng kausap ko si nanay ay ang pamilya daw nito ay mayaman. So di ba guys, nakakapagtaka lang dahil may mayaman nga ang kamag-anak pero ang sarili nilang ina ay hindi nila naalagaan. Sana naman kung hindi maalagaan ay dinala na lang sana sa shelter ng mga matatanda. Doon kasi guys ay maalagaan ka ng mabuti at mapakain ka ng mabuti, bigyan ka pa ng pangangailangan mo katulad ng gamot. So nakakasad, magpapasko pa naman ay makikita mo yung kamag-anak mo nandyan lang pagulong-gulong sa simento. So kinuwento ko lang sa inyo guys, baka magtaka kayo bakit mayroong kayong makita doong matanda na nakahiga. Panoorin nyo na lang guys ang aming pamalengke dito sa Tanza. Panoorin nyo na lang para makita nyo naman ang paligid kung saan ako namimili ng gulay, sibuyas at iba pa at saka niyog. So panoorin nyo na lang dito guys para mag-enjoy naman kayo kung ano yung nakikita dito sa mga nakikita ko.
May binalatan kayong bawang? Magkano kilo? Ha? 130? Isang kilo to?
Opo.
Ay, ano na siya? Marami na ba 50? Ayan, ano niya. Pakilo nga daw yan, te.
86.
Mas mahal ba binalatan?
Pares lang daw.
Wala, kainin.
Wala, ako pa.
Hindi ka na repolyo, hindi pa.
Hindi. Mataas na yan sa ano, New Year.
Oo.
Sa'yo ba yon?
Hindi.
Yan lang sa'yo. Kahit alin dyan.
Ay mas nagniman.
May nangangaruling din pala dito, guys.
Sa likod nito ay may liwanag. Ang liwanag na ito.
Ay, naku. Kawawa yung matanda, guys. Mayaman daw yung kamag-anak nito, guys, sabi nung isang matanda doon sa pinagtanungan ko. So, pinabayaan daw ng kamag-anak. Mayaman daw yan sila. Andito lang siya sa tabi ng mga nagtitinda, guys. So, andyan lang siya nakahiga sa
At pagkatapos nga namin namili guys, ay uwi na rin kami guys. At tamang-tama naman, nabidyohan ko itong kulungan ng mga tao. Ang daming Christmas light. Pauwi na rin kami dito dahil tapos na kami mamili. Ilang tulog na lang guys, ay mag New Year na guys. So sana maganda ang pasok ng bagong taon guys, no? Sana wala nang maghihirap, sana wala nang iiyak at everybody happy lang guys.
Sa 23 pa lang tayo ngayon. So pagdating ng 25 guys ay punong-puno ito dito. Pagdating ng 25 or 24 pa lang, puno na ito dito guys. So ngayon ay maluwang pa dito.
Ang dami na talagang paninda ngayon. Sobrang dami na guys. Mayroon na silang mga kubo-kubo dahil pag New Year dito guys ay punong-puno ito dito guys. Halos hindi ka makadaan. Pag New Year na pala dito guys ay hindi na sila nagpapasok ng sasakyan dito sa loob. Hanggang labas lang ng highway ang mga sasakyan. Hindi na sila nagpapapasok ng mga sasakyan dito sa loob ng palengke. So ngayon makakapasok ka pa dahil maluwag-luwag pa ng konti. Pero pagpasok ng New Year guys, 20, 30 pa lang ng ano, araw ay Punong-puno to dito, halos hindi ka makadaan dito guys. Punong-puno ito dito sa paninda. So ngayon pa nga lang guys ay makikita nyo dito na marami ng paninda. Hindi katulad sa natural na araw ay kukunti lang ditong nagtinda. Pero ngayon kahit sa Malabon guys ay marami na ring nagtitinda. Kahapon bumili kami doon ng bigas, napakarami ng nagtitinda. Nilagyan na nila ng lona or trapal. So dito rin makikita nyo halos ang dami nang nagtitinda. Paglabas nga pala namin dito sa highway guys ay mayroon ditong peryahan. Mismo lang ito sa bungad ng Anyana Subdivision. So pagpasok mo dito sa Anyana Subdivision, nakikita nyo na ba dyan guys? Napakaganda ng mga star-star, yung mga puno ay nilagyan nila na bandang unahan naman ay makikita nyo naman dito guys ay napakagandang Christmas tree. So ang dami ditong nagpupunta para mag-picture-picture dito sa Christmas tree. So ngayon, lagi lang ako dito dumadaan guys ay minsan nakakalimutan ko mag-video dito. May video nga pala ako dito pero dinelete ko lang dahil napakahaba ang video na ito. Pero ngayon ay nakapag-video ako dito dahil
maraming magagandang makikita. Panoorin nyo na lang hanggang dulo. Pagdating ko nga dito sa bahay guys ay agad kong nilinisan ang sibuyas. Pinagtatanggal ko ang mga tuyong dahon at pinutol ko na nga rin ito sa bunga nito, sa sibuyas mismo guys. Pinutol ko yung dahon, sineparate ko, tapos ay yung dahon naman ay tinanggalan ko ng mga tuyong dahon. Nilinisan ko ba guys, para pag nagluto ako ng tinola ay huhugasan mo na lang siya bago siya chop-chopin at ihalo sa tinolang manok. Parang style, ito na rin yung pinakagulay niya guys. Gustong gusto ko talaga ito guys, ihalo sa tinolang manok dahil dagdag rin itong aroma. Ito yung pinili kong binili guys dahil ito yung mura. Ang magkano lang ang isang kilo nito guys ay 35 pesos lang ang kilo. So di ba? Nagamit mo na ang
laman, pati yung dahon, nagagamit mo na rin yun ang dahon. Mindset ba, guys? Mindset. Kailangan lang talaga paganahin natin ang ating utak. Pagkatapos ko linisan ang sibuyas ay isinunod ko naman itong bawang. Ang tawag pala nito ay hubad na bawang, yung wala ng balat, nabibili ito sa palengke. Mayroon namang mayroong balat, mayroon ding hubad na bawang na binalatan na, guys, para hindi na mahirapan ang iyong sarili sa kusina sa tuwing magluluto tayo sa kusina. So ang gagawin natin dito sa hubad na bawang, guys, ay tapos ko na pala yan hinugasan, hindi ko na lang pinakita sa inyo dahil hahaba pa ang ating video. So ang ginawa ko dito sa bawang ay dinaan ko siya sa meat blender. Ayan, guys, pipinuhin lang natin ang ating bawang dyan para sa tuwing magluluto tayo ay hindi na tayo kailangan magcha-chop-chop ng bawang, guys, para magluto tayo. So dinaan ko lang siya dito para mapadali ang ating trabaho. So ganyan lang ang gagawin natin sa ating bawang. Kung wala naman kayong meat blender ay pwede nyo namang chop-chopin na lang sa ating mga kutsilyo sa kusina. Then pagkatapos nga pala nito, guys, ay ilalagay natin sa ating mga garapon na malinis. So ito na, guys, ang aking bawang. O diba, saglit ilang pindot lang ay durog na lahat, guys. Mayroon pa talaga yung pinakapino niyan, guys, pero ang sa akin tama na itong ganito kapino para naman ay mayroon pa tayong makain na bawang. So ganitong proseso, guys, ay madali ang ating trabaho sa kusina. So pagkatapos nga, guys, ay ilagay natin sa garapon at pagkatapos ay ilagay natin, lagyan natin ng mantika na malinis. So pwede siyang lagyan dyan na malabo, malinaw, or special na mantika. Nasa inyo kung ano yung gusto nyong gawin sa bawang. Ang pag-preserve nitong bawang, guys, ay hindi siya mamumulaklak, yung tinatawag na inaamag. Sinubukan ko na kasi, guys, na mag-chop-chop ng bawang tapos i-preserve lang siya na walang mantika ay nasira siya, guys. Inaamag siya doon sa loob ng ref tapos ang tapang ng amoy. So sa mga ganitong pag-preserve ng bawang na may halong mantika ay hindi siya madali masira, guys. Basta huwag nyo lang kalimutan lagyan nyo ng mantika. Kahit anong mantika pwede siya dyan. Sa ganitong paraan, sa tuwing magluluto tayo ay mabilis na lang, guys. Sasandok ka na lang dyan, igisa mo na direct dahil mayroon na rin siyang mantika, di ba, guys? So hindi mo na kailangan maglagay ng mantika dahil mayroon na siyang mantika. At saka ang kagandahan nito, guys, ay hindi katulad yung maglagay tayo ng mantika sa kawali. So ito, maano mo siya, matansya mo siya sa isang sandok lang, mayroon na siyang kasamang mantika. So di ba? Ganun lang kadali. Bago magtapos nga pala itong video ko, guys, gusto ko lang batiin ang aking mga
hipag dyan sa Davao, sa Agusan del Sur, kay Bambam Magnasi, si Jefferson, and si Lideros Magnasi. Shout out sa inyong lahat dyan. Merry Christmas. At saka kay Maricar Magnasi. Merry Christmas sa inyong lahat, guys. Merry Christmas sa inyong lahat. At sa aking pamilya sa Zamboanga, Merry Christmas sa inyong lahat dyan, lalo na sa aking nanay at tatay at sa mga kapatid ko. Merry Christmas sa inyong lahat. Kung bago ka lang dito sa aking page, kung napanood mo itong video na ito, mag-comment ka sa baba para sa mga sunod kong mga video ay ma-shout out kita.
Taba lang ng manok lang ito. Hindi ko nilagyan niya ng mantika. Yung banda sa puwitan, ito yung taba ng manok. Gagawa tayo ng pansit. Pakulo na rin ako ng tubig. Gayatin lang natin tong carrots at saka repolyo. Sabi ko kay Gia, maliit lang yung binili, napakalaking binili. Matatanggal lang yan.
Ingay naman yan, Gia.
Ha?
Ang ingay ng cellphone mo. Kain tayo ng carrots, guys. Carrots. I cook pansit. This is this for Filipino food. Ha?
Cake.
Saan galing?
Diyan sa Food Panda.
Food Panda? Para kanino daw yan?
Parang kay kuya yan ah. Parang kay kuya yan ah.
Ay.
Kuya yan ah.
Babae.
Para, kanino yan?
Hazel.
Para saan siguro?
Para saan daw yan?
Birthday! Birthday ata.
Ha?
Punit. 689 pesos. 689 pesos.
Saan?
Food Panda.
Magkano yun, Gia?
689.
Ha?
Kaka-deliver lang sa Grab?
Oh. Hindi, ano yun, Food Panda yan.
Ano? Gift mo ito kay kuya? Parang gift mo ito kay kuya.
Tawagin mo si Dodong. Kuya Dodong, nandito na yung cake mo. Dali.
Kuya! Kuya! Kuya, may nag-order ng cake, pero parang sa iyo eh. May nagbili eh ng cake. Buksan ko na.
Sorry na may sungit.
Ano ba yan? O, basahin nyo guys. Sorry na may sungit. Aba! Bakit sorry na may sungit? Ano nangyari? May nag-aaway ba?
Ano, sungit si Ate Blanca?
Grabe talaga itong tao to. Gagawin.
Kamahal-mahal, 600. Magkano yung 600?
Goldilocks yan eh. Ano naman?
Ano man tong babaeng to?
Ito naman eh.
Sorry na may sungit. Ayusin mo yung kilay mo, Libby, ha?
May ano,
Talaga yung pag Goldilocks mo eh.
Kunin.
Tanggalin na yan na. Pangpasko na yan.
<laughs> Baka pamasko yan ni Hazel sa atin.
Kay Ate Blanca yan.
Ano?
Parang si Hazel, pamasko natin ito. Ay, pero Hazel.
Miss,
Sige.
Sorry na, may sungit. Sorry na, may sungit.
Guys, ito oh. May bumili ng cake, guys. Para lang sa mas ano, sa Miss Masungit daw. Grabe ka.
Hindi.
Ano na kaya ang sasabihin ng taong yun na gagawa ng cake? Bakit kailangan sorry na Miss?
Tumawa ka sa akin yung nagawa niya.
Mama, sa akin.
Ano sabi?
Sabi niya, bakit ano pala nangyari? Nag-away kasi kami. Kaya yan na lang ilagay mo dyan.
La.
Hi guys, kain tayo guys.
Oh,
Ulam ko ginamos.
Gagi, bakit kailangan pa talaga ganito?
Diya, ang doon na yan diya.
Wait lang kasi.
Malaglag yan diya.
Binili mo pa yung bigas, okay pa sana man, oh. Kung bigas pa yon.
Oo nga.
Ay, ma. Gawa pa lagi ka, ma.
Dugay na.
Dugay na, ginamos na ganito sudan.
Pwede ako kumain ng ginamos.
Oo.
Ang mga pa di ang ginamos.
Te, akin na lang ba yung 100?
Ay, bili mo yung bigas.
Eh!
Eh.
Kung bigas na pa yung binili, edi, ay nako, eh babawasan mo.
Sige lang kasi dadalaw lang kami dyan ni boss.
Kailan?
Bocaue pa kasi kami ngayon eh.
Gusto ko
Ngayon? Dadalaw kayo ngayon?
sprinkle kinukuha ko.
Sabi niya ka,
Dadalaw siya. Okay lang kasi wala naman dito ano, wala naman <laughs> sila uncle dito.
pupunta kasi kami Bocaue ngayon, bibili ng paputok.
Anong putok? <laughs>
Bibintador.
Ma?
Bibintador.
Guys, let's eat. Charot. Ba't ang sinusundan mo?
Ayan guys, oh. May cake guys. Nagpadala yung ano.
Yung babae di.
Aray.
Libe, umalis ka dyan kasi nasunod sa'yo.
Kayo ha? Wala talaga kayong ano? Pati si Jen, di nagsasabi nagtato kung ano nagpadala.
Kain tayo guys. Ngayon happy na ako guys dahil hindi ko na kailangan mag-ano.
Good job, Jaya.
Langya to.
Boom! Ang laki ng subo.
Ginamos yung ulam ko.
Kasi nag-group chat. Gumawa ko ng group.
Mas okay nga sa ano, mas okay nga sa Food Panda kasi free deliver lang sila pero pag sa Grab 100 plus yung bayad.
Yung si ate yung mga naiwan.
Te, yung sa Grab dapat ano yun kanina eh, 599 yung sa akin.
Magkano sa Food Panda?
Kasi may voucher ako.
Pero di ba naging 700 plus yun?
Na!
Oo nga.
Nakatingnan kay ano? Sa dalawa na ito.
Tapos may voucher ako, edi 500 plus yun.
Ma, nakatingnan din sa dalawa.
Free shipping kasi. Kaya sa Food Panda na lang kasi walang bayad.
Magkano nabayad mo sa Food Panda?
689.
600 plus.
Ang galing ng cameraman ko.
Plus cake, 600. Magkano?
Anong cameraman?
Ayun na.
Ang galing ng cameraman ko, sensor.
Ayan, no. Tapos free shipping.
Na cameraman. Tawag mo. Magpakita lang sa
Ba't need pa kasi ganyan?
Naku!
Ano ba nangyari sa'yo?
<laughs> Si Mama.
ano? Na.
Ang galing, di ba? Parang may cameraman ako, guys.
Sensor.
Tingnan mo yung ano ni Mama, oh. Sumusunod kay Mama. Tingnan mo.
<laughs>
Na, parang,
700 plus yan.
Flash. Flash.
Anong flash?
Yung ano pala? Hindi pa dumating?
Hindi pa. Ba, mamaya. Ano, ibibigay ko na ba?
Ibigay mo na lang. Ay, kagabi pa yung naghihingi ng regalo eh.
Ano pala yung microphone?
Microphone? Right?
Ayan guys.
Ma!
Sarap ng ulam ko.
Alam niya na, ma!
Hello?
Ano yun?
Na dumating na!
Ano?
Na dumating na.
Anong dumating? Ano yun? Microphone? Wala nga tayo dito. Ano?
Alam mo yung micro... Nag-order ako tayo yung microphone, yung Bluetooth.
Wala nga tayo ditong ano?
Yung Bluetooth.
Oo.
Yung malaki.
Hello, hello. Na, nakatingnan naman dito.
Tas dumating kahapon.
Oo.
Wala lang.
Dumating na, hindi pa?
Nay, nakatingnan pa rin dito.
Yung ano? Ano ba yon?
Ate,
May regalo ka sa akin?
bumaba nga kaya para tumingin sa akin tapos bababa ako. Tapos pupunta kay mama, ha?
Gawin ka sa'yo. Ito sana yung t-shirt eh, sinuot namin ngayon eh.
Uy.
Ayoko. Pula.
Ga! Uy. Hello, hello. Naka ano, oh, naka-truck sa akin.
Wait lang, wait lang. Tinatawag ako.
Sige.
Truck, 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 truck,
Pwede na ba namin, chat mo, pwede ba namin kainin?
truck, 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 truck.
Kala ko ma, mga prutas. Kung prutas pa yun, ako, sarap kainin.
Ah!
Libit, chan ko.
Ha?
Ito kasi si Ate Gia.
La? Dami mo pa ako.
Oy! Mm. Na, nakatingnan na sa iyo.
Ano yung itong spread oh?
Sinusimbat, sinusundan.
Yung strawberry syrup. Tapos sa ano. Tapos nagtaka yung mga ano dito na.
Anong klaseng cake yan? Bakit strawberry mas masunik?
Ga! Pag ganito mo, ano? Waiting.
Sunod-sunod yung gift ah. Sana all.
Meron pa dito.
Ano kaya to?
Oh. Ayan o.
Ano yan? Ang dami niya na. Ano kaya to? Damit! Ay, damit pala to. Ano to, bago? Bago to? Ano naman to?
Ano to? Ano to? Ba't ang dami? Ang dami naman nito.